5 ang patay habang 7 ang sugatan sa pananalasa ng bagyong Aghon. Ayon kay Office of Civil Defense spokesperson Edgar Posadas, kabilang sa mga nasawi na patuloy nilang bineberipika ay ang 4 sa Calabarzon, kabilang isang bata at isa naman sa Region 10. 7 naman ang sugatan, kabilang ang 4 na sakay ng isang tricycle na nabagsakan ng puno sa Legazpi, Albay.
Officially, wala pa tayong casualties na talagang attributable, no? Meaning na confirm, na validate directly relating to Aghon, no? Pero unfortunately, meron tayong report ng lima na sa aming knowledge, no? Isang bata sa Calabarzon, isa sa Region 10, no? Isang adult male, at meron tayong tatlo sa Calabarzon.
Batay sa datos ng NDRRMC, kabuang 8,465 na mga pamilya o 19,373 na mga individual ang naapektuhan ng bagyong Aghon. 13 lugar din sa Mimaropa at Eastern Visayas ang binaha habang 22 bahay ang nasira. Nakapagbigay na ng tulong ang DSWD sa mga nasalanta ng bagyo sa Calabarzon na isa sa matinding hinagupit ng bagyong Aghon.